Anong sabi na itong si Sara Duterte? You see, oh, meron na naman siyang bagong statement tungkol kay Quiboloy. Statement, natural, of support, ang madalas ay kanyang binibitawan. Pero tungkol sa West Philippine Sea, hindi daw niya trabaho yan. So, ito ang trabaho mo? Suportahan ang isang kriminal at akusado ng karumal-dumal na krimen? Yan ang trabaho mo? <laughs> Sinira niyo po, Miss Sara Duterte, ang posisyon ng isang vice president dahil ganito lang pala ang kaya mong gawin. Hindi mo kayang ipagtanggol ang ating bansa, ang teritoryo ng ating bansa at ang ating soberanya. Anyway, so yon, hindi naman to bago dahil siyempre magkaibigan. Yung mga taong magkaibigan. At uh, dumating sa punto na may ginawang kabulastugan ang isa sa kanila at sinuportahan pa rin, tinolerate, hindi naman totoong magkaibigan yan. Yan po yung mga taong nagagamitan. Sa ngayon, nakikinabang pa rin siguro sila sa isa't isa. Pero darating sa punto na maglalaglagan din yung mga yan. You see, wala naman bago. Dahil ngayon, naglalaglagan ang mga Marcos, si Marcos Junior at syempre si Digong. Ay ba yung panahon ng eleksyon, di ba? Suportado naman kahit papano ni Digong ang unity team. Pero sa nakikita natin ngayon, wala, wala naman talaga palang unity team. Ano ho? Okay, kung ano man yung desisyon ni Pastor Quiboloy na gagawin niya ay personal na niya na desisyon yon. And I'm sure pinag-isipan niya yon. You see? Okay, kung iniisip mo na pinag-iisipan ni Quiboloy ang kanyang mga aksyon, ang kanyang pagtago-tago, ibig sabihin, mali. Mali yung kanyang kaisipan. Baluktot ang kanyang kaisipan. Baluktot dahil gusto niyang takasan ng batas. Baluktot dahil naniniwala siya na malulusutan niya itong mga karumal-dumal na akusasyon na ito. At yung naniniwala kay Quiboloy, at yung iginagalang yung mga ganitong klaseng desisyon ni Quiboloy, mas baluktot po ang kaisipan. Katulad nga ni Sara Duterte, mas baluktot ang kaisipan. Tapos gusto maging presidente para ano? Para baluktutin na naman ang kaisipan ng mga kababayan natin? Por Diyos por Santo, talaga pong nightmare ang mangyayari. Pinag-isipan daw yung pagtatago. Ano ibig sabihin nun? Tinutulungan nyo itong pugante na ito, yun ba yun? Pinag-isipan eh. Pinagplanuhan ang ibig sabihin. So, naniniwala ka na dapat igalang yung desisyon na ito ng isang most wanted? Hindi po. Hindi dapat igalang. Abay na, panood ko yung isang statement na itong si Mister Robin Padilla, ano ho, na huwag daw idamay ang relihiyon sa usaping ito. Aba, sino nagdamay ng relihiyon? Ang totoo niyan, Dahil sa relihiyon, kaya napakaraming napahamak etong idolo nyo na si Quiboloy. Nagkunwari na may relihiyon. Nagkunwari na isang preacher na totoo. Pero ano, yung pala'y ilalagay sa kapahamakan ang mga taong magugoyo niya para siya ay suportahan. Ganun po ba? Tapos sasabihin niyo walang kaugnayan sa relihiyon ang usaping ito. Hindi po, may kaugnayan. Ang pinagmulan nito ay ang huwad at ang peking relihiyon na itong si Digong na ginamit niya para manloko. Ginamit niya para baluktutin ang kaisipan ng mga kababayan natin. Ganyan. Sabi ni Robin Padilla, ano ho, hindi daw masisisi. Napunta kay Robin. Hindi daw masisisi yung mga supporters ni Quiboloy na isipin na um, eto daw na si Quiboloy ay pinag-iinitan, parang winalang hiya. You see, si Quiboloy pa ang winalang hiya ay siya nga yung nagwalang hiya sa napakarami nating kababayan. Ang dami niyang inabuso, tapos siya pa yung winalang hiya daw. Eh, talagang gusto niyang baliktarin ang kaisipan, ang sitwasyon, ano ho? Ayan, ang pinakamalaking sisi dito, kaya lalong lumalaki rin ang ulo nitong si Quiboloy at confident na malulusutan niya ito ay dahil nga sa mga katulad ni Sara Duterte, Robin Padilla. Diyan nag, naghuhugot o humuhugot ng lakas ng loob etong si Quiboloy para kuno ay takasan ang batas, para magtago. So ang sisi dito ay yung mga taong katulad ni Sara Duterte, Robin Padilla, Bato de la Rosa. Okay? Yan po sila ang dapat sisihin. Lalong lumalakas ang loob na itong damuhong ito na magtago at naniniwala pa rin hanggang sa ngayon na kaya niyang lusutan ang sandamakmak niyang kasalanan. Dahil may nagtotolerate. At ang mga nagtotolerate ay mga hindi birong tao, malalaking politiko rin. Yan po ang malaking problema. Good luck!